Ngayon namang ah, linggo na ito, ay nagpapasalamat kami sa Diyos dahil nabigyan kami ng pagkakataon na bumisita dito sa inyo sa Buskalan, Kalinga. Mahaba po yung biyahe at malayo po yung amen. namin. Ah, kahapon po, galing kami sa... San Juan, Mandaluyong, tapos nagbiyahe kami papunta sa Isabela, tumigil kami sa Santiago City, tumigil kami sa Santiago City, Isabela, at binisita namin yung mga kaibigan namin doon na sa Isabela na tumutulong at kaibigan ng pamilya namin at kaibigan ng opisina ng Vice President. Pagkata, Pitong, pitong oras po yung biyahe namin mula Mandaluyong papuntang Santiago City. Doon na po kami natulog at kaninang umaga, maaga kaming umalis sa Santiago City, Isabela, papunta dito sa inyo sa Butkalan. Dumating po kami, mga umalis kami sa Santiago City ng alas 5 ng umaga, dumating kami dito sa inyo alas 12 ng tanghali, 12 noon. At uh, sobrang masaya ako dahil napakabait at uh, tinanggap kami ng mga tiga buskalan. Masaya ako dahil nakita ko, nakita ako yung resiliency nang inyong uh, lugar dito sa Buscalan. at nakikita ko 'yung pagkakaisa at pagtutulungan ninyo para sa inyong komunidad lalong-lalo na sa mga bisita na gustong makita ang inyong lugar at makilala si Apo Wang Ud. Alam noong uh, bago kami umalis sa Manila, nagpaalam ako sa nanay ko. Sabi ko sa kanya na pupunta kaming Kalinga. Tinanong niya ako, bakit ka uh, pupunta doon? Sabi ko, uh, mag-ano lang ako ma, ma i-introduce ko lang yung sarili ko kaya Apo Wangod at uh, sa komunidad doon. At sinabi ng nanay ko, sabi niya, kilala ko si Apuang Od, wag, wag ka na, wag mo nang dagdagan ang mga tatu mo. Yan ang sinabi ng ah, nanay ko. So, ilang beses niya sinabi. Noong nagpaalam ako, noong, ah, pag ilang mga araw, nangamusta siya sa akin, inulit na naman niya, sabi niya, huwag ka na magpatato. Kaninang, <coughs> kaninang umaga, sabi ko, Ma, nandito na kami sa lakalinga. Ang sagot lang niya sa atin, huwag ka magpatato. Pero kanina, uh, wala hindi ako nakapi nakapila para magpatato. Sinusuportahan ko lang yung mga kasamahan uh, namin na gustong magpatato. Dahil nga, ayaw ko na hindi sundin ang sinasabi or utos ng nanay ko. Pero noong nakatatlong beses na si Apo Wang na halika, kailangan mo magpatato. Sabi ko sa kanya noong una, sabi ko, pasensya na. Sabi ko, sabi ng mama ko, huwag na daw ako, mag, huwag ko na daw dagdagan yung mga tato ko. Tapos, ulit naman siya, alika. Sabi ko, magpaalam muna ako Upala muna ako sa nanay ko. Nung pangatlo, sabi niya, alika, sabi niya, itago lang natin para hindi makita ng nanay mo. So, sa pang-apat, hindi na ako nakahindi dahil ang isang senior citizen na mismo, ang apat na beses na nagsabi na, tatuan kita. Kaya masaya din ako dahil meron din ako tulad ninyong lahat na tatu ni Apo Wangon. Maraming salamat po, Apo. At um, ang huling mensahe ko para sa inyong lahat ay mensahe ng edukasyon. Lahat po ng mga tiga dito sa buskalan, gusto kong maintindihan ninyo na napakahalaga ng edukasyon sa buhay ng mga anak ninyo. Kami po doon sa Davao City, <coughs> kami po doon sa Davao City, bago po ako bumaba as mayor, natapos namin ang City College of Davao. <coughs> 70% or 80% ng aming mga estudyante sa City College of Davao ay membro ng iba't ibang indigenous tribes ng Davao City. Kaya masaya kami dahil nabibigyan ng opportunity yung mga ITs na makapagtapos ng college sa loob ng City College of Davao City na pagmamayari ng local government unit ng Davao City. Sinigurado ko na bago ako bumaba doon sa pagka-mayor ng Davao City ay matapos namin ang college, ang paaralan para masiguro yung kinabukasan ng aming mga Davaoenios na miyembro ng IT. Yan din ang gusto ko maintindihan ng mga magulang dito sa inyong komunidad na napakahalaga ng edukasyon sa buhay ng inyong mga anak. Dahil ito ang magpapabago ng buhay nila. Meron po akong example na pinasimple ko ang explanation o halimbawa para maintindihan ng mga bata kung bakit mahalaga ang edukasyon sa buhay nila. Kunwari ay, itong programa natin ngayong hapon na ito ay graduation nating lahat. Ito po ang ating mga honors, valedictorian, salutatorian, ang ating third honors, lahat po tayo gagraduate ng nursing. Gagay tayo lahat ng nursing. Nakapagtapos tayo ng nursing. Meron tayong isang classmate na galing sa may kaya na pamilya. Yung kanilang pamilya, may hardware, may pharmacy, may grocery, may piggery, walang problema ang pera. Pasok lang ng pasok sa negosyo ang pera. Ang anak nila, walang problema. Bayad ang tuition, may kinakain araw-araw, meron siyang mga gamit sa paaralan na kailangan niya. Meron tayong isang classmate galing sa pamilya na naghihirap. Ang kanya'ng tuition, inuutang ng mga magulang niya para mabayaran. Ang kanya'ng mga, ang kanya'ng pagkain, minsan meron, minsan walang kain pumapasok sa paaralan, walang gamit, walang libro, nanghihiram lang sa mga classmates ng gamit sa paaralan at mga libro. Pero, pero sa araw na ito, na graduation natin ng nursing, walang mayaman, walang mahirap. Dahil, bakit? Dahil, pare pareho tayong lahat dito nakapagtapos ng nursing. Ibig sabihin, kung yung nakapagtapos na galing sa mahirap na pamilya, ay pareho na ang oportunidad niya na makapagtrabaho bilang nurse sa isang graduate na galing sa mahirap na pamilya. Pareho na silang pwede mag-apply sa hospital, pareho na sila pwede maging nurse. Wala nang mayaman, wala nang mahirap. Pareho na sila. Kaya napakahalaga napakahalaga na maintindihan maintindihan yun ng ating mga anak. Yan, yan ang magpapapago sa buka. Ulitin ko, masaya ako na nakasama ko kayo Ngayong gabi, kayong lahat ngayong gabi dito sa buskalan at nagpapasalamat ako sa pagtanggap ninyo dito sa amin. Magandang gabi, maraming salamat sa inyong lahat.